Hi guys! Welcome back again to my channel. This is Dzai WeNa Vlog. So for today's video, Day, ay isi-share ko sa inyo kung paano nga ba magplano ng pagkain ng mga lulutuin everyday. Sino? Sino ba? Si amo ba? O ikaw ba? Ganon. So, bibigyan ko kayo ng idea. May mga nakakausap ako dito, Day, na sila mismo ang nagpaplano ng mga lulutuin. Pero, kung ang amo mo ay binibigyan ka na ng pera o ito budget sa isang linggo. So, ikaw na ang bahala nun mag-isip kung ano ang lulutuin mo everyday. Basta ang budget na yon, sabihin na natin na 500 ang budget na binigay niya in one week. So, ikaw na ang bahala mag-manage nun. Pagkasyahin mo yon. Diba? So, ang madalas nilang luto is tatlo, apat. May gulay, may pinaka iba kasi yung gulay nila, day, yung gulay na nilalapuan lang na dahon-dahon, din yung ginisa-gisa, din may soup, din tulad ng steamed fish, mga ganyan. So, isa yan, isa ikaw ang nag-iisip kung paano budgetin, bigyan ka lang ng pera in one week, budgetin mo yung 500 na yun, sabihin natin. May isa kasi akong nakausap, si Ate Lisa. Ayun, binibigyan siya ng 500 in one week. 3 times a week siya nagma-market. So, bahala na siya pagkasyahin yun. So, meron naman din akong nakausap dito na si amo na niya ang namamalengke, bumibili ng mga pagkain. So, hindi na siya namomroblema doon sa pag-iisip. Kung ano na lang meron doon sa ref, ano na lang available doon, kung ano meron doon, ikaw na magpaplano kung ano lulutuin mo, paano mo lulutuin. So, meron namang, tulad ni Ate Jonah, ganun din ang nangyayari. Yung amo niya ang nagmamarket kasi siya, hindi pa siya nakapag-market. No? Kasi newborn yung alaga niya, siya lang mag-isa, wala siyang partner tulad ko na may matanda na alalay. So, ang mga amo niya talaga yung nagmamarket. So, sa kanya naman, ang ano niya, ang lulutuin niya, sinesend sa WhatsApp. So, allowed siya gumamit ng cellphone. O, ito, Ito lutuin mo, nakasulat, naka-chinat sa kanya sa WhatsApp. So, ipa-follow lang niya doon. Kasi, alam ng amo niya kung ano lulutuin kasi sila yung namamalengke. So, ako naman, Day, ito ang akin. So, ang ginagawa ni amo, hindi to basura, ha. Kasi yung alaga ko mahilig magsulat-sulat ng ano, <laughs> sa notebook, magkuris-kuris. So, nasayangan si amo, ayaw niya itapon. So, yung likod ay meron pa naman. Ayan. Ito, sinusulatan pa ni amo. Ayan. Ito wala. Yan, baliktaran. So, ang nangyayari sa akin, Day, ito kasi first ano ko dito, di ba? Trabaho sa abroad, ganito, bahay din, hindi nila alam. So, pagdating ko nga dito, di ba, sabi ko nga sa inyo, kung wala kayong idea paano magluto ng mga Chinese food, sabihin nyo na sa interview pa lang para hindi sila mag-expect na marunong ka. So, makakapag-adjust din sila. So, nung pagdating ko dito, na-explain na yung mga roles nila sa bahay, ano yung mga duties and responsibility ko. Then, tinanong nila ako, sabi nila, "O, wala na bang problema? Ano pa yung gusto mong ano?" Sabi ko, ang problema ko ay ang pagluluto. Sinabi ko, yun ang ano ko kasi hindi din ako confident. Talagang ang luto ko ay <laughs> basta maluto, yun na yun. So, sinabi ko yon sa kanila. Sa interview din, sinabi ko din yon na wala akong idea. Pero willing ako matuto. So, nung pagdating dito, yun ang sabi ko, hindi ako marunong magluto. So, sabi nila, walang problema, tuturuan ka naman. So, maninibago talaga tayo, Day, kasi ang mga gulay dito, mostly, ay hindi natin nakikita sa Pinas. Hindi natin naluluto sa Pinas. Kasi ang mga gulay dito, more ini-import nila from China. So, paano nga ba si amo pala, magplano? Sino, ang tanong kung sino ang magplano ng mga lulutuin ko dito, si amo ang nagpaplano. So, ayan. Ang ginagawa niya, Day, tulad niyan. Kita nyo ba? Ang daming kuris-kuris. Ayan. Ang ginagawa niya, Day, is nilalagay na niya na, nilalagyan niya ng lunch, udon, dumplings, kung ilang piraso, Times 5 sa matanda yan. Limang dumpling sa matanda, apat na dumpling sa akin, tatlong dumpling sa panganay kong alaga. So, then, gulay, broccoli. Boil lang yan, boil. Yan, sa agahan. Then, sa dinner naman, sinusulat na ni Amo. O, kaya, alam nyo, di ba yung previous vlog ko, sabi ko, pine-prepare ko na siya. Dito na ako nagtitingin. Fina-follow ko na lang yung sulat niya. So, ito, bok choy. Ayan, nilalagyan niya ng number. O, ito, isang ano to, bok choy. Yan yung gulay nila. Di yan nawawala kada kain. Then, pumpkin, tapos steamed pork rib. Yan, pangalawang dish. Sa pangatlo, kamatis, sibuyas, gisa sa tatlong itlog. Gisa yan, fry, nakalagay fry. So, gisa yan, isang dish yan, 1, 2, 3, tatlo na. So, ito ang soup. Seaweed tofu, pork mince, yan. Bali, apat. Apat na putahe ang hinahanda ko. So, hanggat kaya ko, kung ano ang kaya kong i-prepare sa umaga, piniprepare ko na siya. Kasi pag ito, pag sa tanghali ko siya i-prepare, yung bata, ako lang ang nag-aalaga. Nakakatrabaho lang ako ng tuloy-tuloy pag tulog siya. E pag hindi. So, hindi ako nakakapagtrabaho ng tuloy-tuloy kasi syempre kailangan ko siyang alagaan. So, everyday yan. So, ito naman, para may idea na kayo kung ano yung mga niluluto everyday. So, nakalimutan ko pala. Ayan, ito yung sa baby, sa newborn. Nilalagay. So, pinapalo ko na lang siya. Broccoli, tapos chicken, tapos lugaw. Yung broccoli at chicken ay ihahalo lang yan sa lugaw. So, yon ang ginagawa ni Amo. So, ang kinaganda lang dahil kasi hindi ako stress sa pag-iisip kung anong lulutuin ko, kung magugustuhan ba nila. Kasi si Amo na ang nagpaplano kung ano ang mga lulutuin araw-araw. Yun din ang isa sa nag-ano sa akin dito na magstay. Tulad ng pamamlansya, wala akong problema kasi hindi sila nagpapaplansya ng damit. Diba? So, kamuti din ako sa pagpaplansya kasi sa Pinas, wala talaga ako experience sa pagpaplansya. Doon lang sa training. Doon lang ako nagka-experience. O, diba? <laughs> Tapos, pagka kinabukasan na naman, oh, chicken wing. Ang chicken wing ay pag kami lang, bahala na ako magluto. Pero ang kadalasan kong pagluluto sa chicken wing ay Mag-ano ako, ano ba tawag dun? Hindi ko kasi alam yung tawag. Natutunan ko lang din dito. Turo din nila noon sa akin. So, masarap siya, day. Mantika, initin mo yung kawali, maglagay ka ng mantika. Hindi masyadong madami yung mantika kasi ang manok ay maano na, ma-oily. So, i-ano mo muna siya, golden brown. Then, lagyan mo ng oyster sauce. Ang sarap, day. Basta may ano ha, luya. Luya para hindi siya malansa. So, pag kami lang ng matanda, ako na bahala magluto niyan. Then, ito, pag ganyan, pag chicken wing, maano kasi yan, maalat. So, ayaw ni amo na kumakain yung panganay kong alaga. So, may bukod siyang pagkain niya. So, pagka-dinner, ayan naman yung mak choy. Gulay din yan, yung nilalapuan lang. Tapos, patatas, sibuyas. Yung sibuyas nila, day, malalaki. Hindi yung sibuyas tulad sa atin na ganyan-ganyan lang. As in, malaki ang sibuyas nila. Then, slice na baboy. So, imamarinate mo lang yan. Hindi rin ako gumagamit ng chicken powder, mga ganyan. Hindi ako pinapagamit ni amo at wala kamo. Kasi noon, nagdadala yung matanda ng chicken powder dyan. So, nakakagamit ako. Masarap. Ayaw ni amo. So, binigay, pinabalik. <laughs> Pinabalik. Then, pangatlong putahe ay steam na itlog na merong dry mushroom tapos scallop. Eh, ang ginagawa ko naman pag steam, day, halimbawa, tatlong itlog. Isusukat mo siya sa maliit na bowl, yung nabuka na na itlog, yung mga ano na yon. Then, kung gaano kadami yung itlog, day, ganon din kadami yung tubig. Then, imimix-mix mo lang siya. Ang ginagawa ko, day, no, para hindi malansa yung itlog. Kasi, di ba, pag ano, steam lang is malansa. So, ang ginagawa ko, day, tulad nito, may dry mushroom, dagdag siya sa amoy, day, mabantot. Then, sa scallop, dagdag din siya sa bantot. So, ang ginagawa ko, day, nilalagyan ko siya ng spring onion para mawala yung amoy niya, matapang na amoy, yung malansa na amoy niya. So, ito, day, pag ganito, pag may dry mushroom, may scallop na nakalagay, ini-steam ko siya ng 28 minutes.
to 30. Luto siya. So, pag plain lang, halimbawa, itlog lang, tapos lagyan mo lang ng spring onion, i-steam mo lang siya ng 15 minutes. Yun. Okay yun. Masarap to. Hindi ko to na-try sa Pinas, pero dito nagustuhan ko siya. Tipid ka na, healthy pa. Kasi wala siyang ilalagay na asin, bitchin, wala as in. So, ito lang yung pinakapampalasa niya. Then, yung dry scallop yan ang pampalasa niya. So, para mawala nga yung lansa, lagyan mo lang ng spring onion. Yun ang gusto ko. Tsaka, may mangunguya-nguya ka. Then, hindi malansa yung maamoy mo. So, ito na naman yung soup. Yan, soup. Ito yung maano, matrabaho eh. Ito yung matrabaho. Soft tofu, chikwa, frozen fish. Din nilalagay niya kung may ilang lunchbox yung kailangan kong lutuin, kung may pambaon din sila ng kanin. Yan. Next, day, ito, lunch naman, day. Dito, steamed pork rib, choy sum. Kasi dito, nagreklamo na yung matanda. Kasi puro lang kami kamatis na ginisa sa itlog. So, bihira lang to mag pork rib dito sa lunch kasi lagi to dito sa dinner. Then, turuan ko kayo paano maggawa ng pork rib, steamed pork rib. So, may mga sauce sila dito, day, na nakabote. Ito ang ginagamit ko dito kasi black bean garlic sauce. Black bean garlic sauce. Ito lang yung pinapagamit ni Amo. Ayaw niya ng mga hot spicy, mga ganun. Ito, black bean garlic sauce. Yan ang inaano ko lang siya ng isang maliit na teaspoon kasi ayaw ni Amo ng maalat. So, 1 teaspoon lang, halo-halo mo siya, worth 30 Hong Kong dollar. 1 teaspoon na black bean garlic sauce. Yun, imimix mo lang siya din. Isabay mo na sa pagluto mo sa rice cooker ng kanin. Nakaano siya ha, nakaplato, nakapinggan siya. Maglagay ka ng bakal doon na pang, ano, yung, may pang ano talaga sila sa steam, yung patungan. Yun, isabay mo na siya sa pagluto ng kanin. So, sa dinner na naman, dahil sa garbage. So, lapwa lang din to, itong repolyo. Lapwa lang din yan. Then, sigwa, wani, pork slice ulit. O, hinihiwa-hiwa lang din. Marinate mo lang yung pork slice, day. Marinate mo lang siya sa fish sauce lang yung nandito sa amin eh. Tatlong Teaspoon. Then, cornstarch, then konting cornstarch, then asukal. Ganyan lang ako mag-marinate kasi ayaw nga ni amo ng may asin. So, ganyan lang. Marinate mo lang siya din. Igisa mo lang to. Sigwa 1 pork slice yan. I-fried. Nakalagay fried. So, hindi ako nahihirapan. Oh, may steam egg na naman. 3 with scallop. So, nilalagyan ko nga siya ng spring onion para hindi siya malansa. So, ito na naman yung soup. Ito day na, ano ako, first time ko na na-try to, crocodile meat. Para daw maganda dito sa ano day, sa lalamunan. So, sabi ko, sa una, sa amin, tao yung kinakain ng ano <laughs> ng buhaya, sabi ko gano'n. Then, baboy. Ang ginagawa ko dito, dahil pag gumawa ng soup, o bigyan ko kayo ng tips ba, paano gumawa ng soup. So, itong meat na to, pinapakuluan ko siya saglit sa tubig, din banlawan para yung mga itim-itim mawala. Banlawan, din bago mo siya ilagay doon sa rice cooker na pang soup. Then, yung carrots, yung pang soup na carrots, yung may ano siya, may mga putik-putik, hindi yung malinis. Tapos mais, then yung mga ingredient na mga Chinese herbal, si matanda na yung maglalabas nun. So ako ipiprepare ko din. Ipag-mix-mix mo lang siya, day. Ako kasi nagluluto ako doon sa rice cooker. Sinasalang ko muna yung ito sa rice cooker. Kung gaano karami yung mga gulay, day, yung tubig is tama lang na matabunan yung mga laman ng tubig niya. Then, pagkatapos doon, di ba yung rice cooker, may pipindutin ka dong soup na cooking soup. So, pagkatapos doon, pag na-open mo na siya, yung rice cooker, ililipat mo siya sa kalan. Papakuluin mo pa siya ng papakuluin hanggat yung sabaw niya is lumapot konti. Kasi pag doon sa ano lang, sa rice cooker, plain lang yung ano niya, yung tubig niya. Kumbaga tubig pa din, may kulay lang. Doon, pag sinalang mo ulit siya sa kalan, mag-ano siya, maglalapot. Kumbaga, yung iba kasing ingredient, tulad ng beans, pag may nilagay na beans, puputok siya. So, magme-mix siya sa sabaw, so medyo malapot, malasa. Ganon ang paggawa ng soup. So, ito pa, day.
Kasi ako lang ang kakain sa lunch, tomato at egg lang para sa akin nakalagay. Then sa dinner, choy sum, gulay din to, day. Nilalapuan lang din to, pinapakuluan lang. Then pumpkin, onion, pork slice. So, gisa lang ulit yan. So, sa atin, normal, marunong naman na tayo maggisa, di ba? So, ang pinagkaiba lang sa atin, gagamit tayo yung parang pakbet toyo. Toyo, then Magic Sarap. Wala yan dito. Ang pagkaiba lang is, ano nga yun? Yung ginagamit ko dito is, yung iba, day, masarap yung light sauce and dark sauce na gamitin. Pero ayaw ni amo nun, medyo matapang din kasi, maalat. Fish sauce lang talaga yung pinapagamit niya. At yan lang din ang meron kami. Hindi siya nabili ng mga ganon para hindi talaga magamit. So, chicken wing. Ito, turuan ko kayo kung paano to gawin na chicken wing. May mga powder sila dito na Chinese kasi ang pangalan. So, instant, ano na siya, malasa na siya pag i-mix mo dito sa chicken wing. Then, lutuin mo na lang sa oven. Convection, nakalagay, convection. I-preheat mo muna, day. Pag chicken wing ang lulutuin mo, day, unang salang is 20 minutes. Then, pagbaliktarin mo, 15 minutes. Or 20 minutes again. Ganon. Ang pagbabaliktarin mo yung manok para kabilaan ay luto. Ganon lang, 20 minutes, then 20 minutes sa kabila ulit. Then, pang-apat, steam egg ulit. Dry mushroom and dry scallop. Ganon ulit ang gagawin nyo. Lagyan nyo ng spring onion para hindi siya malansa. Kasi yung mushroom, medyo maamoy din. Ang scallop, maamoy din. So, ang itlog, malansa din. So, kailangan may spring onion siya. So, pagdating naman dito sa bata, ayan, tofu beef congee, lugaw lang naman. Yan. So, ganun nagpaplano yung amo ko. So, isa yan sa hindi ako stress sa pag-aano. Nag-iisip ka sa nag-iisip ka pa, ano kaya, magugustuhan kaya nila to, ganyan. So, hindi ako na-stress sa pag-iisip ng ano, kung kakainin nila o hindi, o bahala sila, sila nakaisip. Ganun yung ginagawa ko dito. So, iba-iba, day. Depende sa amo mo kung siya ang gusto magplano or ikaw. Depende. So, ayan lamang for today's video, day. Sana may nakuha kayong idea kung paano magplano ng mga lulutuin araw-araw. So, kung nagustuhan mo ang channel na to, video na to, don't forget to like and subscribe my channel. See you next vlog. Bye-bye!